Anda! Balahura na naman to. Oh. Wow.
Ang landi na lang.
Sige, ay, sususo niya na naman. Maghintay. Ah, na. Sige, sige. Susukin kita. Lumayas ka nga, Jean.
Para na naman tanga, oh.
Ate Sally, oh.
Hawakan mo yung ibaba.
Oh. Ay! Hayop na yung bilang. Yung utin.
Mga harassment na yan.
Hayop. Yung utin ko. Balahura.
Ang Bakit din naman yung bilat ko?
Na.
Ginanon
Oh, ginano mo yung akin eh. Balahura ka. Tos. Lumayas ka na nga dyan.
Paano ni Ever? Sino sa inyo dalawa ang malaki?
Yung suso ko.
Parehas lang?
G naman, lumayas ka na doon, wala tayong kita.
Sa inyo dalawa ang malaki? Parehas lang?
Maawa ka sa akin.
Sarap kaya.
Balahura, bastos! Ay, ginano mo yung akin eh.
Ganunan tayo.
Ayan po siya guys, oh.
Ayan na pala, may gawa na pala.
Napaka-L po yan.
Anong L?
Nandudukot ng ano. Ayan na. <laughs> Ayan na. Oh, sige, thank you.